Ah, bubong, oh, bubong, oh.
Bubong!
Eh, sabi ko sa papasyal mo.
Sa Village.
Buhay umiinom.
So, kailan lang? Ah.
Papasyal mo ka ako sila Kuya Rico ron.
Sa Amerika, walang ginagawa
Uh,
Yung bubong ang
na
Ay, doon nga, Fortune,
ginawa niyo.
lahat na inom.
doon nga, Fortune Village.
Ayun eh. Yan kasi ang
Malapit ka ron.
Kasi pag after work, bili natin.
hindi, po ako to Don Pedro.
Sa
Ah.
Kaya lang, kinakailangan, kuhan ka sa
S M sila eh.
Lalabas ka ng Karuhatan, di ba?
Ah.
Ah, tapos ito lang yung S M.
Eh, dito ka talagang...
Ah.
Eh dito naman araw-araw na kasi.
Kala.
Gawigan ko.
Ah, so malapit kayo sa S M, Valenzuela.
Ngayon, hindi na maganda.
Oo, oh, hindi tsaka kasi dito ka sa atin, ang pag-inom na sa atin eh.
Kung kako maalala, kung may, kasi may, parang may makakita Kuya Rico doon.
Hanggat mahihawak mo yung paa mo.
Ay sa sika pag natin pumunta ni Kuya Rico na yun,
Tama yun.
Kasi doon, pag may trabaho ka,
mapapasin natin siya.
Ah, meron nga kami sanang makukuha.
hindi ka susubo sa inom.
Ang isa pa rito sa atin.
Ikaw lang sa bahay mo, inom ka lang sa bahay mo.
Oo.
Dalawa, tatlo.
Ang isa pa rito sa atin.
Ay.
Pag hindi na natin kaya
Bubong nga tayo ginawa niyo noon, yung
Ah, bubong, nagpalit kami ng yero.
yung mga paa natin, alam natin na meron maghahatid
palit kayo ng yero.
Sabi ko nga sa kanya, pamasyalin mo ka ako rito, ano, mga tiga-Balungao.
eh. Oh, hindi, may maghahatid naman sa akin. Oh, ganun lang naman.
Hindi namin na ako. Ganda ng, ganda lang ng plano ko.
Ah.
May maghahatid naman sa akin kahit ako sumama sa inyo.
Yayari mo na naman ako sa video mo. Ganun lang naman ako.
Ilang-ilang lang, sabi mo lang, ilang-ilang. Kay Eli, kasi
Anong barangay? San Pedro.
Don Pedro.
Kami tanggal ng ano eh.
Don Pedro.
Palengke yung palengke.
Kasi doon eh, ano gagawin mo sa bahay? Dayo ka. Bili ka ng isang kahon.
Tapos sabi mo lang, sa tricycle boy kay Eli.
Dayo ka sa inom.
Eh, si Hugo.
Pag hindi ka dumayo, magmamok, magmamaktol ka
Kahit di ganun, mismo sa ba,
Si Rick.
rin mag-isa.
mismo sa
Mahirap uminom na
Paring
bahay
mag-isa.
Al.
namin.
Yan hindi ko magawa kanya.
Si Omi.
Ha?
Yan hindi ko magawa.
Tito Hermie.
Yung mag-isa.
Uminom na mag-isa.
Yan si
Ang unang
Mahirap.
Alrico.
nakapunta doon,
Mahirap.
Wala
Sa
si L P.
si
Piras, kaya ko. May katable ako.
L P unang nakapunta doon.
May hindi mag-isa yun.
Talaga masarap lang. Talaga, talaga masarap uminom sa Piras nag-iisa.
Dalawa kayo. Maski lasing na lang. Eh, pa.
Eh, si may bibiras pa kayo dalawa.
Mag-isa, mag, mag-isa ka lang pumunta ron, meron.
Hindi, sa beer house daw. Sabi ko, mahirap mag-inom ng mag-isa. Eh, sa beer house daw,
Mahirap talaga mag-isa ano, sa beer house.
sa beer house daw, kaya niya.
Eh, paano, pagdating, pagdating niya, dalawa na sila eh.
Eh, may ka-table. Ah, dalawa na.
Mag-isa na siya pumunta ron, kanya, dalawa.
Magkano naubos natin sa beer house nun? Tayo naglakad. Isang owner mo, kaya bilhin, ano?
Oo.
<laughs> Si ito ni, na, nauna kami dalawa.
Tayo lang ng babae, tayo mag...
<laughs> Babae kami dalawa. Ilan dalawa sa isang kwarto lang babae.
Oh, dalawa.
Palagay nagtsupaan yung dalawa.
<laughs> Eh, sinaksak ko silang dalawa. Eto, kwarto nyo.
Hindi, ayaw ko talaga uminom. Ayaw ko talaga ng babae.
Ayaw na na.
<laughs>
Nagtsupaan.
V I P pa sila.
Hindi.
Silang dalawa, pinagsama ko sa kwarto. Ito, ito, tulugan nyo. <laughs>
Eh kami, pinauna namin sila eh.
Sabi ka, tipid eh.
Pinauna namin sila nila Pare Tony.
Tapos nagdating na dalawa, may tigisa na kami ng babae.
Yatid, yatid mo ka ako to sa pa, yatid mo ka ako to sa Pampanga Restaurant. Yung pala, hinatid sa Bolis yun.
Binayaran namin babae, dollar. <laughs> Tonto ba?
Yun yung pinahatid namin ni Pare Tony sa Pampanga Restaurant.
Nagkatulo ako ron ah.
Nangyari ka ba ron?
Dalhin nyo nga ako sa Pampanga Restaurant kasi ano. Di sa, eh, di uso taxi sa Pampanga eh.
Ano ba yan?
Puta na yung tulo, kaya gumaling eh.
Sige, kaya hatid namin. Doon pala, hinatid sa bowling show.
Kaya pala bira iniinom eh.
Hinatid kami ni Pare
Dapat,
Sabi ko kaya, punta ka sa doktor.
Tony. Hindi pa dumarating.
Tanongin mo ano, kung anong gamot sa tulo.
Eh, kano mga babae, laki na ng binayaran namin eh.
dapat sinabi mo sa akin, nagkatulo ka.
Ano?
Napaka, napakahapdi na pag umihi ka.
Hindi nyo kami tinebon, nagagalit pa sa amin.
Pag iniinom mo.
Lexinor lang gamot doon.
Kayo,
Puro
Nagnanak,
kaya kami na sana yung
nana yung brief ko.
nagnanaknak.
babae.
Yeah.
Puro nana.
Eh, kaya naman Pare Tony.
Hirap matulog.
Isang, isang Lexinor lang yun.
Sabi niya, eh, puta ka ako Pampanga Restaurant, tanggang ngayon
Tapos yun.
Eh, di pa uso nun nung ano.
pa doon pala sa bowling show, hinatid.
Nako, alam na alam ni Michelle. Yung gamot.
Pagdating sa bowling show, sabi nito,
A- ako yung nagtanong ko sa kanya eh.
kumano, babae.
Antibiotic.
Ako, ayoko na.
Hindi ko uh, sinabi ako gagamit.
Kami dalawa ni Pare Tony, magkatulog na lang.
Sino ba kasama natin isang yun?
Si Tony.
Silang dalawa kumano, tutulog ako.
Hindi ko sinabi ako gagamit nun.
Sabi ka ako, tutulog
Tapos
Putang ma-
lang kami.
sasabihin na, babayero sila.
Ayaw na.
<laughs> Dinadayo natin sila.
Ano nga pala,
Tayo dalawa
Eh,
effective pala yung gamot na yun.
lang yung babae.
eh, bila hindi na guma, hindi na gumagaling ang utin mo. Di bale sana ko. Di bale sana.
Pare, kasana yun.
Kung klase
Tigisa kami babae, kami ni Tony magkasama sa kwarto.
Hindi, pag, pag may, may ganun ka, tapos uminom ka ng beer, naku po, ang hapdi.
wala.
Kumikirot.
Nakadalawang babae ko dun.
Tanga.
Kaya tumihi ako sa Kamachile.
Ah.
Taka na nga, may tulo ka na. Tagal ko ron, mulan.
Pare, alam ko yun. Dalawang bayan na nadali mo na yun. Parang sabay ng platter yun.
Kasama ko to, sa kama...
Sadista ka ba?
Pauwi na kami yata, palawin tayo sa Kamachile.
Ko, ikaw sadista yan.
Umihi kami. Bisa mo, baka mahuli ka ng pulis yan. Puta, hirap na hirap ako umihi. Taka na nga, may tulo ka. <laughs>
Hindi, hirap talaga yung may solo na yun. Naranasan ko rin.
Hindi, napakadali ng gamot dyan.
Eh, umuulan.
Eh, paano kasi kung gagamutin mo, madali.
Para malabas Ha?
Kung
Hindi, tumira, pag,
Kaya pare, mapupulok na ako eh.
Nadali ko doon sa pulis.
pag tira mo na isa, isang Lexinor lang yan, tapos yan.
Yung bunganga nun eh, ako,
Oo.
ang napag-ihi mo eh,
di ba naman bunganga nun? Ang lakas ng bunganga nun.
Ah, ang isang tableta niya, ninety pesos. Pero, tapos, pagkaya,
Hindi nga kami magkikibo.
binata pa ako, kala ko hindi ako magkakaanak nun.
Wala na yatang ganun gamot.
Pagdating, hindi nga magkikibo.
meron, meron ba na?
Kinabukasan, kakatay na.
Pero tumira ako nun, nang bigla akong ihi, merong, merong pok,
Ano yun? Lexior?
Lexinor.
bago ano, yung pala, yung, wala yun, no?
Lex.
Lexinor.
Lex Senior.
May nakabukol na yun na umalis.
Tinira ko sa, ba, sa, ano yan, sa
Ilang ano yun? Yung five hundred milligram yun.
Maganda yung gamot. Kailangan ko, kaya kumaganda.
Sabi nga kay Lea, putang ina mo, may
Lex mi, ah, Lex Minor.
Lexinor.
tulo ka eh.
Lex Sinor.
Wala akong tulo. Gumamit ka sa iba eh.
Meron pa akong bigas yung sinabi ko, paulit ulit ako.
Oh.
Ano mama?
Eh, pa-check mo ako.
Lex Sinor.
Wala akong tulo.
Lexinol.
Lex Sinor.
O sige, punta siya. Punta ka sa doktor.
five hundred.
Pinilista.
Tanongin mo kung anong mabisang gamot.
Puta, pinagta
Eh, puta na, pag bumili ka naman sa butika nun, eh, pagtatawanan ka na
Aalis nga ako eh.
pinagtatawanan ako ng mga
nun. <laughs>
Hindi ako pwede.
babae, oh.
Uy, pekta.
Eh, alam na.
Gagamit sa ano ko ron.
Pag bumili ka nun, alam na.
Nagtataba na
Pag hindi ko siya
Alam, alam na may tulo
ng mga.
ginamit.
ka.
Nagtataba na ng binila mo.
Ano, punta ka sa doktor, sabihin mo kung anong gamot.
Ba't di
Dapat to, dapat potras. Tas
Oo.
condom
Dok,
magtatras ka
ka, go
ano kaya ano,
ng
condom.
Hindi, hindi pa uso nung ano eh, yung uso pa noon.
ayos siya yung boyfriend ko eh. Eh, tulo.
Hindi, uso na condom.
Mga, ano tawag dito, yung antibiotic lang, yung mga mumurahin lang.
Hindi may kasama yun, nahihiya nga siya eh. Ganun.
Ayaw mo ra, hindi.
Ah, sige,
Sumag...
Ayun, yung Cepelix.
painumin mo na.
Tanga eka, lumulong ka eka ng ano, ng, ng
Ano, nadali ko pa siya, nadali ko ng
Basta bumili ka ng
bareta.
dinali, ano.
antibiotic,
Yung sabon.
Ang iniiwasan ko,
<laughs>
ano eka?
Hindi, iba yung
pagdating ko
Eh,
kanya.
ron, pag
siyempre,
Yung,
may tulo
nahiya ka eh.
iba yung binabot niya.
ako, patay ako ron. Doon ako madadali.
Hmm.
Oh.
Na, nadali ko na, putang na sakit talaga.
Kaya, kaya nung, kaya nung ano, sinabi ko, ihatid ko si ano eh.
Diyan kasi oh, matindi ng uso.
Yeah.
Unang yung kaibigan ni Inda.
Pero ngayon, baka hindi mo na mabibili ng sesenta yun.
Hindi na. Hindi.
Ah.
Yung na, nakanam si ano, si Flor ba yun?
Para yan sa mga
Ah,
Pag
ano.
katulo pa yung babae na yun.
tumira ka siya, alam mo na.
Sabi ko, ihatid ko. Ano, bibigyan mo nga mo ako ng
sixty-five pala.
Pare, pag tumira ka na pa sa babae, mainit ang pagpasok ng ano, mainit.
pera, ihatid ko yun sa ano. Putang na nga ako. Pero pagdating ko dun, eh, baka nga ako, di na ako pakawalan
May tama yung babae pag
Tama na yun.
nun, ako maging ama
mainit.
Yan, naranasan ko yun, mainit.
nung putang na.
Pag mainit ang babae, may tama yun.
Hindi, hindi naman nabuntis yun. Nagkatulo lang.
Eh kaya nga eh, kung, eh kung ako, eh sabi,
Pinagamot ni Romy. Kasi nga nadamay sa amin.
Hindi pag
Yung tatlo yung
ginala,
pinasok mo yung puko ng babae, mainit.
tinitira kong babae nun.
Mainit. Yung naramdaman mo mainit.
eh sabi,
Ah,
Yung grounded ka, grounded na.
ginalo eh ka ako nito, eh tuluyan ako, hindi na ako makaalis doon.
Hindi, ayaw mo ba nun? May anak ka na. <laughs> May anak ka na.
Putang ina.
Davao, bago ako tumira, tumira
Ini pa ako ini.
Ako ayoko.
muna ako sa Olongapo.
Putang ina, hindi ko ihatid yun.
Ano yun?
Malamig rin, malamig.
Pwede pa rin.
Kaya binigyan pa ng trabaho sa Olongapo yun ah.
Kaya pare, bumigay lang naman.
Ay, nasikaso ni Romy yun.
Binigyan pa ng trabaho sa Olongapo. Ganda pa nagtrabaho sa Olongapo nun eh. Yung sa tiyahin mo.
Ah, ang napangasawa no, military.